Hi, this is Sage Eric of Sage Enchantments. Noong 2021, ginawa ko ang
Sage Enchantments Blockbuster Oil.
Ang Blockbuster Oil ay isa sa paborito kong oil ng Sage Enchantments. Ginawa ko ito para proteksyonan tayo at ilayo sa anumang negativity. Ito ang hahawi at magtatanggal ng lahat ng mga kamalasan sa ating buhay.
Katulong ni Ganesh, lahat ng negativity na galing sa iba o sa mga lugar na pinuntahan mo ay siguradong hawiin at tatanggalin ng Blockbuster Oil upang lahat ng kamalasan
ay hindi kumapit sa iyo. Napakaganda ng Blockbuster Oil dahil dito, naiiwasan natin ang anumang negativity, mga hadlang sa ating mga pangarap sa buhay at mga gusto nating mangyari at matupad para sa ating kinabukasan.
Ang Blockbuster Oil ay gawa sa iba't ibang uri ng mga herb
na may planetary correspondent ng Mars at element na fire
na sigurado napipigil at pupuksain anumang negative spell mula sa ibang tao patungo sa iyo.
Magandang pananggalang ang Blockbuster Oil at pwede mo itong ipahid sa different points ng iyong katawan. Gaya ng sa likod ng tenga, sa ilalim ng baba, between our eyebrows, at sa ating gulugod.
Ang Blockbuster Oil ay magandang gamitin sa araw-araw
sapagkat hindi natin alam kung sino ang mga makakasalubong natin sa ating pagpasok, sa ating trabaho, paaralan o pamamasyal lamang, na malaki ang posibilidad na ang ating mga makakasalubong ay punong-puno ng negativity.
Kaya proteksyonan natin ang ating mga sarili at ang ating pamilya gamit ang Blockbuster Oil ng Sage Enchantment.
Hindi rin kailangan ipahid ito sa mga mahal natin sa buhay dahil pwede rin tayong gumamit ng kandila para sa lahat.
Available in all Sage Enchantment shop.
Maraming salamat po.